Araw-araw, libo-libong pagkain ang niluluto ni Rodel para sa mga guest. Isang araw, inalok siya ng mga kasamahan. "Pare, paglutuan mo nga kami, five dollars kada ulam. Namiss ko na kasi yung sinigang na salmon." Sa una, akala niya biro lang. Pero nung marinig niyang willing magbayad, napaisip siya. Biruin mo nga naman, sampung order kada araw, fifty dollars agad. Malaking tulong para sa pamilya, di ba? Nagsimula na siya magluto gamit ang mga ingredients ng barko. Mantika, salmon, at pati na rin oven o gamit sa pagluluto. Sa unang buwan, nakaipon siya fifty-six thousand pesos dahil sa kanyang sideline. Pero isang gabi, nasita siya ng kanyang Pinoy na bisor. Nakasalang ang mga ulam na hindi para sa service, kundi para sa mga crew. At doon siya ni-report sa kanilang executive chef. Hindi na niya napagtanggol ang kanyang sarili at umamin na sa pagkakasala. Kinabukasan, agad din siyang pinauwi. Tulala siya hanggang sa eroplano at hindi niya na alintana ang tinanong sa kanya ng stewardess kung chicken or beef daw ang gusto niya. Sa puntong iyon, mas lalo siyang napaiyak. Mga kabaro, isa lang ang layunin ko, kapulutan ng aral ang kwento para hindi tayo masibak sa trabaho. Ang istorya nila ang mag-iingat sa atin para umiwas sa kapahamakan.